So yun na, good morning, good morning mga kaibigan, mga bayan. Shout out, dito tayo ulit sa Divisoria. Ayan, ang dami na agad, ang dami na, ang dami na, ang dami na agad. Ang dami na agad mga sakyan mga kaibigan, mga bayan. Puspusan pa paglilinis ng mga tanggal ng basura para flushing. Ayan na, dalawa na yan guys. Ito na yung mga bumbero, ito yung mga... Ito na guys, flushing na guys, shout out. Good morning sa lahat, pero mga kababayan natin, mga vendor, andyan pa rin sila, hindi pa rin sila umaalis. Ang dami pa rin mga pasaway dito mga kaibigan, mga bayan, shout out. Puspusan na yung paglilinis kasi umaga na, umaga na, umaga na.
Ang bilis lang mga bayan, mga kaibigan. Ang bilis lang natanggal yung mga libag-libag. Ayan o, kita nyo, ayan o. Kakasunod yung mga truck na yan mga kaibigan, mga bayan. Shout out sa lahat. Ganyan lang kabilis. Ganyan lang sila kabilis magtanggal ng mga libag-libag dito sa Divisoria. Ayan na. Dito medyo ano dito mga kaibigan, mga bayan. Sa parte na to medyo may konting putik-putik. Ayan o. Kaya dito banda rito medyo bagal. Good morning po ma'am. Ayan o. Dito banda medyo maputik-putik dito mga kaibigan, mga bayan. Sa part na to. Ayan, dito medyo maputik-putik. Ayan, tingnan nyo, ayan o. O, diba? Bilis lang. Dito sa part na to, ayan, medyo maputik dito eh. Kaya dito medyo natagalan. Ayan. Siyempre, pinapano ng mga kaibigan natin mga kapulisan sa gilid naman para hindi sila mabasa. Ayan. Ay, si ate, umugas pa oh. May umextra umugas. Ay, si ate, umugas pa oh. May umextra umugas guys. May umextra umugas. Siyempre, nandun din yung mga vlogger. Ayan oh, mga vlogger. Ayan oh, linis oh. Yan, may kasunod yan, may backup yan mga kaibigan, mga bayan. May backup sa likod.
O, di ba? Bilis lang. Ayan, linis na agad, oh. Tanggal na yung mga libag-libag, ayan, oh. Ayan. Meron pa rin sa likod mga kaibigan, mga bayan, ayan, oh. Meron pa doon. Talagang nililinis talagang diretso. Ayan. Kung hindi natapos din sa gilid, meron pa rin doon. May backup pa. May backup, may backup. Ayan, oh, linis, oh. O, di ba mga kabayan, ang linis agad. Bilis lang malinis, ayan, oh. Tanggal yung mga libag-libag. Ayan, tanggalin daw. Ayan na. Alisin daw yung mga nakaambalang sa gitna. Sa may gilid. Yan, yari kayo. Tigas kasi ng ano nila eh. Ayaw pa talaga nilang umalis mga kaibigan, mga bayan. Nakita na nga nilang napaplasing na, pero ayaw pa rin talaga nilang umalis. Ayan. Maliligo talaga kayo dyan pagka ano, sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila. Ayan. Andun na yung ano guys, ayan oh. Andun na yung pinagkakargaan kanina, yung mobile kanina, nandun na sa dulo. Ayan oh. Kasi may mga vendor pa rin doon, no. Oh. Ayun, dami oh. Ayun, dami oh. Ayan na. Bilis, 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 bilis. Bilis lang. Ayun, sandali lang daw. Pag di ka nag-stop, yari ka, basa ka. Ayan. Sa lakas ba naman yan? Ayan.
Ayan mga kaibigan, mga kabayan, ayan. May mga sasakyan na rin sa likod, ayan o. Doon sa kabila. Andun yung mobile mga kaibigan, mga kabayan, ayan o. Ayan sa kabila. Ayan sa kabila, ayan sa kabila tayo, sa kabila. Ayan, mayroon pa rin dito, ayan. Tanggal talaga yung mga libag-libag, ayan o. Tanggal talaga yung mga libag-libag. Ayun sir.
Ay, ano masasabi mo kayo?
Good morning po. Okay ka, Yorme. Ayan mga kaibigan, mga bayan, shout out. Andun yung mobile sa kabila, ayun o. Marami pa rin mga ano doon mga kaibigan, mga bayan. Marami pa rin mga di nagliligpit, ayun o, sa dulo. Ayan, maraming salamat daw, Isko. Ayan o. Ayan mga kaibigan, mga bayan, shout out sa lahat. Ayan. Ito na yun sa dulo. Kabila, okay na siya mga kabayan. Ayan.